Meron yata ang problema doon kasi may bumbero, tapos may patrol. Kaya ito yung traffic na to, ito yung dahilan. Hindi natin malaman kung anong meron doon. Basta alam ko traffic at may bumbero, may patrol. Parang may problema doon. Malalaman natin mamaya. Ayan mga lodi, mga buddy. Napaka-traffic po. Dito po tayo sa Skyway. Sa di malaman pa na dahilan kung anong dahilan na bakit nagkaganon. Pero may nakikita ko nung nagbi-blink-blink na may patrol at mayroong bumbero ba yan dyan? Ewan, parang tapos na gano'n. Parang nandyan yata may problema. Mamaya makita natin yan pag malapitan. So yun po ang dahilan ng bakit nagkaka-traffic-traffic. Baka may nasunog na sasakyan o may na ano, o ano nangyari dyan kasi parang may ano eh. Parang may problema talaga dyan. So ayan po, nakikita na natin ang problema na nandito nga ang problema ng traffic na to. May isang sasakyan na parang binumbahan ng tubig, parang sumabog yata ito na ano. Yung binumbahan ng ano, binumbahan ng patrol. Ang daming ano, binumbahan ng bumbero. Sumabog nga, ayun nga, sunog nga mga lodi. Eto nga, oh, positive. Isang sasakyan ang kapapatitila lang ano, ayun oh, sumabog. Kaya pala nagka-traffic-traffic, nasunog. Tapos pinuntahan ng ano, kaya pala nagka-traffic-traffic, pinuntahan ng bumbero. Ina ng tubig. So ayun po, dito wala na po oh. So yun po yung dahilan ng pagkaka-traffic. Sana okay lang sila. Thank you so much po.